So, papunta ako ayun. Saan ba yung Josepina Street? May pick up po tayo ngayon dito sa may chapel. Sa may Josepina Street. Josepina Street. Mabanda. Good evening. Ma'am, tanong ko lang yung ano, chapel. Yung simbahan. Oh. Alam mo yung chapel dito? Ano mo alam?
Ano daw, te?
Ma'am, alam mo yung chapel dito sa Josepina Street?
Josepina Street.
Oh, yung chapel. Simbahan.
Ito yung simbahan.
Saan ho?
Kulay pink na simbahan.
Oo. Ah, ito. Ay, salamat ho.
Simbahan na yan, oh.
Oh, salamat. Dito na pala. Simbahan. Stop tayo, stop. Hello, ma'am.
Po?
Dito na ako sa may simbahan, ma'am. Mayroong ano dito, may lamay.
Ah, sige, papunta na po ako.
Okay.
Victorino po.
Oh, Victorino.
Meanwhile.
Ah, oh. Oh, yes, ma'am, Victorino. Ma'am, iPhone 6 daw. Oo. Paki open nga. Tapos picturean ko daw. Sabi niya. Nag-open ba siya? Ayun. Ayan pala yung iPhone 6. Wala ha. Picturean ko uli ha. Picturean ko uli. Okay, open ma'am. Picturean ko uli. Double, double lang. Ayan. Ayan. Wala naman siyang ano. Okay naman siya.
May
Ah.
issue, sinabi ko na po sa kanya.
Ah, alam naman niya. O, ano, bayad na ba yan?
Hindi pa eh.
Ah, hindi pa ba? Sige, sige, tawagan ko ah. Maganda na yung ano, di ba? Bayad, babayaran na.
Saan pa ho kayo galing?
Ha?
Saan pa kayo galing?
Galing sa ano pa? La Loma?
Ano lang?
Saan yung bahay nyo?
Diyan sa ano?
Makontak. Paki-contact nga ma'am, parang di makontak. Yan. Hello sir. Sir, andito nakita na kami, napicturean ko na. Nakita mo na sir. Hinahintayan na ni ma'am yung bayad. Okay, sige. Hintayin ko lang. Tingnan na daw. Hindi pa pala niya nabayaran.
Hindi pa, eh.
Magkano yan?
1,000.
Ah, mura na. Oh. Original.
Tumawad pa nga siya, eh. Sabi ko ano, 1,200, 1,100 sagad na yun. Tumawad.
Oh, iPhone 6 yan, di ba? Ilang gig yan?
Ha?
Ilang gig yung internal niya?
Hmm?
Ilang gigabytes yung internal?
64.
Ah, yes na yan ah. 64. Pwede pa tingin ulit. Kasi mayroon akong ano dun eh. Ito yung mga original, no? Ah, may ano to, di ba? Apple ID?
Wala, wala pa.
Ah, siya nang gagawa. Na-reset mo na to. Ito.
Tingnan ko na sir.
Okay, sige.
Wala akong signal dito.
Mahina nga kontakin yung ano, number. Pero nakita naman niya, nag-video call kayo.
May ano po ba kayo, load?
Pang ano?
Pa-hotspot nga. Pwede wala po akong data dito, eh.
Ah, hotspot. Sige, sige. Saan ba ito makikita yung hotspot dito? Connection and sharing, no?
Pa
Ito, connection and sharing. Yan, personal hotspot.
Ano pa yung password?
Password. Wala yung password nito eh. May, naka, ano ka na, connect, connect mo.
Tagal si
Na-connect mo na.
Di pa ho.
Ano to? Anong tawag nito? <clears throat> Di ka pa nakakonect?
Kumuha din siya sa ano, ibang rider. Tinanggihan siya.
Bakit?
Hindi ko alam.
Tawagan ko ulit ha.
Bayad na po yung ano.
Yung shipping?
Yung ano po. Apo.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hello, hello, sir. Sir, hinintay na ni seller yung ano, yung sige, paki-GCash na lang no para makapunta na ako dyan. Sa may Ariso Place kayo, sa loob na kayo ng Ariso? Anong building po kayo, sir? Building 9. Sige. Isisend na daw niya, ma'am. Ganda na yung sigurado. Di ba? Ano, may signal ka?
Wala pa eh.
Hindi, sige, tingnan mo. Nakakunik ka na? Ano to eh?
Di pa po nakakonect.
Hindi pa?
Ano po pangalan ng ano? Realme 7.
Oh, Realme 7.
Password.
May password ba?
Opo.
Paano ba ano yung password nito?
Personal hotspot.
Hindi ko marunong dito sa mga ano eh, share-sharing.
Hotspot wala.
Ah? Ay, ito, 1, 2. Ay, yan pala. Paano makita yon? Eh, wala akong alam nito eh. 1 hanggang 8 pala.
Connected na po.
Sige. Check mo ha muna bago ako aalis.
Pawit na lang yan.
Sige. Tayo, cellphone. Wala naman basag, no? Ito yung mga original ng iPhone 6. Yung akin kasi malaki eh.
Malaki. Ano, iPhone 6 lang po yan. Baka 6S po yun sa inyo.
Ano yun? iPhone 6 Pro.
Pro? Ah.
Oo.
Ano yun? Mataas yun.
64 gig din. So magkuha tayo ng isa pang booking, sabayan natin puntang Pasig. Dito tayo ngayon sa may Gagalangin, Tondo. Sa may Tondo po tayo. Ayun, medyo maaga pa naman, mga alas 8 pasado. So, hintayin lang natin. Malapit na ako sa pick up location ng pangalawang booking natin. So, di naman nakakatakot dito. Sa Tondo, Gagalangin. Ayan, pasok tayo dito. Gagalangin, Tondo, Manila. Ayan. So dito na tayo sa may pick up location. Tayo natin. Tawagan natin. Yes, personalize. Hello, sir. Dito na po ako sa may pick up location, sir. Sa may mayroong nagbilyard.
Ano po kayo, sir? Pool?
Hello po.
Saan po kayo?
Ayun na, nakita na kita, sir. Alright. Tali natin. Dito lang yan, sir, sa likod. Itali ko. Eh, sir, ah.
Dito, sir. Sir. Yan. Doon na lang bayad nito, sir. Okay, salamat. Tali natin. Uy. Kotse. May kotse. Gagalangin Tondo.
Ano? Asan yung bitin ko kagabi? Ano nangyari, Paul? Ano nangyari, Chad?
Ayos na.
Dapat lang.
Kinuha na lang yung ano eh. Wala akong kulo rin eh.
Bakit ako sinisingil mo? Bakit ako sinisingil yan? Ha? Kasali ba siya kila Alvin? Tanong si Alvin, pinauwi kasi. Sino? Paul! Halika! Halika mo nga, binigyan ko na.
Putik.
Halika mo nga. Kaya abi ko na may ibibigay. Kanina, kumita nga ako. Panglakas naman. Marami ka naman yata pera. Si Alvin, nilasing mo ah. Ginising pa ako, kinis pa ako, natutulog. Putang naman, nandito ka pa pala.
Ayun lang kami.
Minsan lang kayo magkita eh.
Balak na next week.
Holiday, okay lang, di ba?
Balak na next week. Kasama niya raw si Tay.
Naku, malakas yun.
Hindi.
Pinabas na ako. Sabi ko, sige, sabi ko, dumating kayo sa mataas, tutulungan kita, meron para lumitaw si Bakla. Walang matatanggap ng putang ina yan. Kasi yan ang late eh. Ayaw na. Punta tayo sa pinakamataas, bakit sa barangay sa mataas? Binabaan siya.
Tutulungan ko si Meto sa dadalhin ko ka sa taas. Ito, pagkakataon ko na to.
So, malapit na po tayo sa Ariso Place. Ayan, dito na tayo. Ariso. Sir, good evening.
Wala para di makatakas.
Building 9, sir.
Deliver, pick up.
Deliver, sir.
Ha?
Deliver. Pero Building 9. Okay na, sir.
Sir? Saan banda to, sir?
Sa dulo, kanan, kaliwa pa ito.
Salamat. Diretso dulo. Kanan, kaliwa, paikot. Alright. Dito na tayo sa loob ng Arezzo Place. Building 9. Building 3. Medyo maraming building dito sa Arezzo Place. Sa may pinagbuhatan na Pasig City. Building 9. Saan yung building 9 dito? Building 9. 9 1 9 auto. Sir, pwede magtanong saan yung building 9, sir? Ah, ito na. Ay, salamat, sir. Ayun, dito na tayo. Building 9. Eh, wala signal ah.
Saan ito? Ay, sir, good evening. Kay Sir GP.
Oo.
Okay. Ito na yung
Layo ng biyahe niya.
Oh, <laughs> ang layo.
Meron pang isa eh. Isa mas malayo yun, no?
Ah, yung isa.
Malabon, no?
Ah. <laughs> Ito, sir, chinik ko.
Magkano yan Magkano yan, sir?
Bali, teka, picturean ko lang, sir, ano?
Sige.
Teka lang, ha. Ah, mayroon ka pang parating, sir. Galing pang Malabon. Teka lang, sir, ano. Mahina yung signal dito talaga, no? Teka lang.